Asa man dapit ng Ginlis?
Um, dapit sa Pandayan.
Anong naabot mo ka diri? Nagbaklay ra ka?
Hmm.
Mag magunsa-unta ka mag
Ang pagpiligo.
mangita kag silhigon?
Hmm.
Ug pasilhigon di ka manilhig diay ka. Mm.
Hmm. Ipalit mga bugas doon.
Ipalit ninyo og imo daing kuan.
Bugas.
Imong mama asa man diay?
Tama sa balay. Di man siya katrabaho gud kay sama man yung tiil.
Masama di ang tiil?
Hmm. Kuan ganito kanang palitanan ni itong tambal.
Ah, imong papa
Nasa balay.
unsay trabaho?
Wala. Nahigda-higda ra.
Uy, yawa pod.
Ako ra man iyang pangitaon.
Na, unsa man imong ulo?
Sige ra man gitumbag kay dili ako mangitag trabaho.
Ah, pila edad nimo?
Um, maybe.
Nuwebe pa imong edad? Nag-eskwela pa ka wala na?
Wala.
Wala na?
Hmm.
Kay
Kung wala man balon.
layo man kay itong Ginlis, naabot man ka diri. Nagsakay ka?
Doon, dito ako kutob.
Nagsakay ka dito ra kutob?
Hmm.
Makauli pa ka Ginlis karon.
Hmm.
Unsa may imong sakyan?
Doon, magbakla ra ko.
Na, kalayo ato. Sige na kag ari dire.
Kaya wala pa karon pa.
Na mawala na ka ana.
Dili man, karon ra man ako muli.
Unya og kuan asa man ka mopalit og bugas diay?
Sige.
Sa
Kuan daw sa mo.
unya modawat ra kag twenty. Ha? twenty ra man akong kwarta.
Hmm.
Oo.
Sabot ko ba na?
Makak man siguro ka. Unsay ngalan nimo?
Romnick.
Romnick. Sige ba ako ganha Ginlis asa inyo dapit sa?
Kan among kan tudloan among anak.
Sudlonon?
Hmm.
twenty ra man akong kuan dire kwarta kay wala pa mo koy kwarta. Dili lang sa ako magpasilhig, hatagan na ka nako ha. Ha?
Hmm.
Pero
Salamat, Hal.
oh. Asa naman ka? Muuli na ka?